Hello, this is Morning Grace Translation in Tagalog. So let's pray in Tagalog. Umaga, Alay na Dasal sa Diyos Ama. Aklat ng Isaias 55:8. Sapagkat ang aking mga iniisip ay hindi ang iyong mga kaisipan, ni ang iyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Ama sa Langit, salamat sa araw na ito. Panibagong araw at yugto para maranasan ang iyong pagpapala. Salamat sa aking pamilya, aking mga kaibigan. Dinudulog at ipinagdarasal ay para sa mga taong mga nangangailangan ng iyong tulong. Tulungan mo po silang mahanap ka. Gawin itong madaling hakbang tungo pabalik sa iyo. O Diyos Ama, nananalangin kami para sa karunungan mo. Naway baguhin ang aming mga iniisip ngayon, kung paano namin tinitingnan ang aming sarili at kung paano namin tinitingnan ang iba. Linawagan mo po kami kung paano namin nakikita ang mundo sa paligid namin, kung paano kami nagtatrabaho at lahat ng ginagawa namin sa ngayon. Mahal na Diyos, tulungan mo ang aming mga pag-iisip. Naway maging isang linya ng iyong mga iniisip. At patawarin mo kami kung kami ay lumiliko sa landas ng kabutihan. Kaawaan mo po kami sa aming mga gawain na hindi angkop sa iyong mga plano. Ituwid niyo po kami upang kami ay makalakad sa iyong mga daan sa pagsunod sa iyong salita. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, mahal na Panginoon. Salamat dahil ipinaalam mo sa amin ang iyong tuwid na daan sa iyong salita. Akayin mo kami sa pamamagitan ng iyong Espiritu. Tulungan mo kaming hindi mamuhay ng ayon sa tawag ng laman ngayon. Sa pangalan ng mahal kong si Hesus Kristo, ako ay nananalangin. Amen. Salamat po sa pagdarasal at naway mabless po kayo ng Panginoon. At kung ano man pong ating pinagdaranas araw-araw, sana po'y magtiwala po kayo at mag-abot ng pagdasal sa Kanya. Salamat po. I will see you guys tomorrow. This is Morning Grace Tagalog version.